Hi guys, so ngayong araw ay andito tayo sa farm. So pakita ko po sa inyo kung paano ko binutasan yung plastic mulch. So ang gamit natin ay DIY lang po na pangbutas. So ito po yung pagtaniman natin ng siling atsal. Ayan, ito po yung nabutasan natin. Then sa itaas ay hindi pa natapos. Kasi yung nagbutas tayo ay nabutan tayo ng ulan. So ngayon ay itutuloy na natin. So doon sa itaas pa at doon sa kabila ay para sa kamatis. Dito banda ay para sa siling atsal. So ngayon ay ipapakita ko po sa inyo kung paano ko ginawa yung pangbutas na DIY lang po. At ito po yung ating ginawa na pangbutas. Yan. Ito po yung ginawa natin. So pwede po yun ng gamitin natin ay lata. Yan. Lalagay lang natin dito ang natin ng apoy. Then itong ginawa natin. Then ipapasok natin dito sa loob. Then ito na yung pangbutas natin. So ganito lang po kasimple guys ang pagbutas ng plastic mulch. Gamit natin ang DIY natin na heater. So nilagyan lang natin ng apoy, tapos yan na, ibubutas na natin sa plastic mulch. So salamat sa inyong panonood guys, at paki-like, share and subscribe sa ating YouTube channel and hit the notification bell button para ma-update po kayo sa ating mga bagong video na i-upload dito sa channel na ito.